Hi guys! Welcome back to my channel. So kagabi nga ay talagang nakakairita. Hi guys! Welcome back to my channel. So lubos, labis na naapektuhan itong si Ashley Ortega sa mga sinabi sa kanya ni A C Bonifacio na fake, na hindi nagpapakatotoo at may itinatagong hindi magandang ugali. Parang nag-freak out itong si Ashley Ortega sa pintuan pa lang ng confession room. Umiiyak na talaga siya. At doon ibinuhos niya ang kanyang mga saloobin kay Kuya sa loob ng confession room. Ayan na nga, parang hindi maintindihan ni Ashley kung anong kanyang nararamdaman, na gusto niya daw na lumabas, gusto niya makausap si Mavi, pamilya niya, at iyon pala ay apektado siya sa mga sinabi, ay sa prangkang sinabi ni A C Bonifacio. So maraming netizen ngayon ang medyo galit kay A C Bonifacio kasi daw napaka-attention seeker ni A C, napaka-plastic at mahilig gumawa daw ng storya na ikakasira ng kanyang kapwa housemate. Parang si Ate Jazz two point zero daw itong si A C Bonifacio sa loob ng bahay ni Kuya. Pero si A C naman ay nakaramdam ng <laughs> konsensya ata at humingi din siya ng tawad kay Ashley kung ba't nasabi niya yon kasi gusto daw ni A C na maging prangka at ayaw niyang marinig ito ni Ashley sa ibang mga housemate. Dapat sa kanya daw talaga malalaman ni A C kasi nga magpartner na sila ngayong dalawa ni Ashley Ortega. At nagkapatawaran naman ang dalawa at okay na okay naman at naintindihan naman ni Ashley ang mga ibig sabihin ni A C. Sa kabilang banda, kahit si Will Ashley ay nasaktan din sa mga sinabi ni A C sa kanya. Kahit joke lang yon, makikita sa mga mukha, sa mukha ni Will Ashley na apektado siya sa mga sinabi ni A C. Alam naman natin si Will na tahimik at hindi din napigilan ni Will na sabihan si A C na ang sama ng ugali mo, A C. Tawa lang ang sinabi ni A C at binawi at sinabi, ay joke lang yon. Pero parang taklesa daw ayon sa mga netizen, hindi na nila gusto itong si A C Bonifacio kasi nga taklesa daw at hindi iniisip ang sasabihin niya. Bag, hindi niya iniisip ang sasabihin niya. At sana sa isipin daw niya na masasaktan yung mga housemate sa kanyang mga pinagsasabi. So abangan na lang natin, baka si A C yung maraming points sa nomination. Kaabang-abang yan. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.